Heyo, heyo mga katigeng. Ah, balik sa trabaho, tapos ng maligayang araw. <laughs> Tapos ng bakasyon. Kaya ito, balik din sa healthy foods. Ah, cereal, tatlong klase. Ayan, kinuha ko. Brown yung iba, nasa loob na may ano, may uh, raisin. Ayan. At saka nilagay kong ano, uh, gatto ay uh, low fat. At ang aking panulak ay ito yung balik, balikan natin yung brewed coffee na walang halong biro. Tikman na natin kasi medyo, medyo matagal natin hindi natikman yung brewed coffee. Mm. Brewed coffee na decaf yung kinukuha ko. Kaya ngayon, ano pang ginagawa natin? Ay, kumain na tayo para makarami tayo. Okay, okay, bye-bye mga katigeng.